Kay Satanas na isinumpa. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ng Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamaawain. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ang kaluwalhatian at lahat ng mga papuri ay para lamang sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang Panginoon ng lahat ng mga nilalang nakikita at hindi nakikita. Araw-araw siya ang aming sinasamba, pinasasalamatan, hinihingian ng tulong, ng patnubay at kapatawaran. Sino man ang ginabayan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa tamang landas ay walang makapaglilihis sa kanya. At sino man ang nasa ligaw na daan ay wala ring makapaggagabay maliban lang sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang Diyos lumikha sa ating lahat. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sumasaksi ako na walang ibang Diyos karapat-dapat sambahin maliban sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, at sumasaksi din ako na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay alipin at huling sugo ng dakilang tagapaglikha o ng dakilang lumikha. So assalamualaikum sa mga kapatid na Muslim at magandang magandang hapon po sa inyong lahat na aming mga kababayan. Masya Allah. So bago ko simulan ang pagtalakay sa aking paksa, isang maikling paalaala muna para sa lahat, lalo na sa mga nagsusuri at naghahanap ng tamang relihiyon o tamang pananampalataya. Sa Islam, mga kababayan, ang pangunahing aral o mahalagang katuruan na unang-una dapat malaman ng bawat tao ay malaman nila at makilala kung sino ang nag-iisang Diyos naglikha sa kanya na dapat niyang pag-ukulan ng mga tapat na pagsamba. Ito ang unang-una kailangan malaman ng bawat tao. Sa madalit sabi, bago natin alamin at pag-aralan ang mga gawaing pagsamba, bago natin alamin kung ano ang araw at mga oras ng pagdarasal at kung papaano ito isasagawa, bago natin pag-aralan kung ano ang mga dapat at hindi dapat kakainin, bago natin alamin kung paano mag-ayuno at magbigay ng tulong o kawang gawa sa kapwa, kailangan muna natin malaman at makilala Kung sino ang Diyos nagbigay ng buhay sa atin na dapat natin pasalamatan at sambahin araw-araw ng walang pagtatambal o walang katambal. Tanging siya lamang ang ating sasambahin. Ang dahilan kung bakit ito pinakamahalaga sa katuruan ng Islam, para maiwasan ng mga tao ang maling konsepto ng pagkilala at maling pagsamba sa dakilang lumikha, sa Diyos naglikha sa atin. Dahil lahat ng mga nagawa nating kabutihan sa mundong ito ay nagiging walang saysay, walang kabuluhan, at walang gantimpala sa kabilang buhay kung tayo ay nagtatambal ng pagsamba sa Diyos lumikha sa atin, o kaya mali ang Diyos na sinasamba natin. Mga kababayan, kung maghanap tayo o magsaliksik ng tamang relihiyon, kailangan muna buksan natin ang ating isipan. Dapat maging open-minded po tayo, yung sinasabi nila. At huwag natin tingnan at gawing basihan ang mga taong kaanib sa isang pananampalataya o sa isang relihiyon. Dahil anumang uri ng relihiyon o sekta sa buong mundo ay may mga mabuti at may mga masamang kasapi o masamang miyembro. Ang aalamin natin at susuriin ay ang mga aral o katuruan ng isang relihiyon. Kailangan maging maingat tayo at maging mapanuri pagdating sa usaping pananampalataya o usaping relihiyon, lalo na sa konsepto ng pagsamba sa Diyos lumikha sa atin. Sapagkat dito nakasalalay ang kaligtasan natin sa kabilang buhay, lalo na ang masaklap at mahapding parusa sa apoy ng impyerno. Hindi dapat tayo maging sunod-sunuran o bulag na tagasunod sa relihiyon kinamulatan natin. Kailangan tiyakin natin na ang relihiyon kinalalagyan natin ay mula sa dakilang tagapaglikha, mula sa Diyos lumalang sa atin. Gamitin natin ang ating dunong, ang likas na karunungan ibinigay ng dakilang lumikha sa atin upang makilala natin siya at masamba ng bukod tangi bilang pasasalamat at pagtanaw ng utang na loob natin sa Kanya sa pagkakalikha sa atin. Alalahanin natin mga kababayan, kung mali ang Diyos na sinasamba natin, katiyakan, apoy ng impyerno ang kakasadlakan natin sa kabilang buhay. So sa aking paksa, sino ang Allah na sinasamba naming mga Muslim?
Si Allah subhanahu wa ta'ala, ang kataas-taasang Diyos, nagsugo sa lahat ng mga propeta. Siya ang dakilang Diyos lumikha sa lahat ng bagay at nagkakaloob ng panustos sa kanyang mga nilalang o sa kanyang mga nilikha. Si Allah subhanahu wa ta'ala ang Diyos o Eloah sa wikang Hebreo na nagsugo kay Propeta Moises alayhi salatu salam. Si Allah subhanahu wa ta'ala ang Diyos o Eli sa wikang Aramaic na sinasamba ni Propeta Jesus, sumakanyang kapayapaan. At si Allah subhanahu wa ta'ala din ang Diyos o Ila sa wikang Arabic nagpadala kay Propeta Muhammad para huling sugo sa sangkatauhan. Ang Hebreo, Aramaic at Arabic, mga Semitikong lingwahe o magkakapatid na wika ng mga Arabo, ng mga tao sa gitnang silangan. Sa madalit sabi, ang Eloah, ang Eli at ang Ila ay iisang Diyos lang ang tinutukoy nito, walang iba kundi ang si Allah subhanahu wa ta'ala, ang Diyos pinakamakapangyarihan sa lahat, ang pinakamahabagin, ang pinakamaawain. Mga kababayan, ang usapin patungkol sa Allah subhanahu wa ta'ala ay mensahe ito para sa lahat ng tao, Muslim man o hindi Muslim. Para ito sa sangkatauhan, anuman ang ating uri, lahi o tribo at anuman ang ating kinabibilangan na relihiyon. Dahil si Allah subhanahu wa ta'ala ay hindi lamang siya Diyos ng mga Muslim. Siya ang God Almighty Creator. Ang kataas-taasang Diyos nagsugo sa lahat ng propeta mula pa kay Propeta Adan, ang unang tao sa mundo, hanggang sa pinakahuling sugo sa lahat na si Propeta Muhammad, sumakanila ang kapayapaan at habag ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang Allah ay pangalan ito, pangalan pantangi o sariling katawagan sa dakilang tagapaglikha. Siya ang nag-iisang Diyos na tunay at wala nang iba pa. Siya ang nag-iisang Panginoon, lumalang sa lahat ng mga bagay nasa kalangitan at nasa kalupaan. Ang katibayan ay matutunghayan natin sa banal na Quran, malapit na salin sa ating wika. Ang Allah ang siyang lumikha ng kalangitan at kalupaan at lahat ng nasa pagitan ng mga ito sa loob ng anim na araw.
So si Allah subhanahu wa ta'ala ang bukod tanging Diyos sinasamba ng mga Muslim sa buong mundo nang walang pagtatambal o walang katambal. Tanging siya lamang ang aming sinasamba. Ang Allah ay hindi pa nakita ng sino man, kahit pa ang kanyang mga propeta.
Kapag uh, sa palagay mo, pag, kapag nakapagsalita na lahat sa Q and A, sa question and answer.
Kaya nagpakilala siya sa banal na Quran sa pamamagitan lamang ng kanyang mga banal na katangian at mga magagandang pangalan.
Tagal yun, marami tayo. Ha? Marami. Hindi lang ako magsasalita. Oo nga. Mahirap, magugutom kami. Oo, magugutom. Palagay mo.
Ang revelasyon ipinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pamamagitan ni Anghel Gabriel alaihi salatu salam upang iparating niya ito sa mga tao, sa sangkatauhan.
Mga, mga, mga ilang tao lang makapagsalita. Marami tayo. Oo nga eh. Tsaka hindi natin alam yung kabilang side kung gaano sila ka... Di ba? Basta pa-timing natin, inshallah. Kapain natin. Kasi tanghali pumunta rito tapos di pa Oo.
Ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, malapit na kahulugan sa ating wika, siya ang Allah, la ilaha illa huwa.
Hindi, palagay ko alauna nakakain. Sa pabueluhin natin. Makakapa naman natin pag inaantok na, inaantok. Oo.
Walang Diyos maliban sa Kanya, ang nakakaalam ng mga lihim at lantad.
Malalaman natin yun. Inshallah. Pang pangalawa pa lang naman yan eh. Mm-hmm.
Siya ang pinakamahabagin, ang pinakamaawain.
Kain ka na. Ay, busog pa ako. Ako, sisingit-singit pa ako. Busog ako.
Walang ibang Diyos maliban sa Kanya, ang hari, ang banal, ang perpekto, ang tagapagbigay ng kapanatagan, ang tagapagbantay ng kanyang mga nilalang, ang tagapagpasunod, pinakamakapangyarihan, ang kataas-taasan. Purihin si Allah, higit siyang mataas sa lahat ng kanilang itinatambal sa Kanya. Siya ang Diyos na manlilikha, ang pinagmulan ng lahat ng bagay, tagapagkaloob ng hubog. Siya ang nag-aangkin ng lahat ng pinakamainam na pangalan. Ang lahat ng nasa kalangitan at kalupaan ay lumuluwalhati sa Kanya. Siya ang sukdol sa kapangyarihan, ang tigib ng karunungan. Mga kababayan, ilan lamang ito sa mga katangian at magagandang pangalan ng Diyos naglikha sa atin, ang Allah subhanahu wa ta'ala, na binanggit dito sa talata ng banal na Quran upang makilala natin siya at masamba ayon sa kanyang gusto at sa pamamaraan ng kanyang huling propeta na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At maliban, maliban sa pagpapakilala niya sa pamamagitan ng kanyang mga katangian at magagandang pangalan, ang Allah subhanahu wa ta'ala, ang Diyos lumikha sa atin, ay nagpahayag ng kanyang kaisahan sa apat niyang kalikasan.
Bilang katibayan, ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang Diyos lumalang sa atin patungkol sa kanyang likas na kaisahan. Una, Kul huwallahu ahad. Ipahayag, siya ang Allah, nag-iisa. Ang unang-una, likas na kaisahan ng Diyos lumikha sa atin na sinabi niya, siya ay nag-iisa lamang. Inuutusan ng Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang huling sugo na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na iparating o ipahayag ang tauhid, ang kanyang kaisahan sa sangkatauhan. Ang tauhid, kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala, ito ay may tatlong aspeto o may tatlong antas. Una, tinatawag Tauhid al-Rububiyah. Ito ang kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang pagkapanginoon. Tanging siya lamang ang lumikha sa lahat ng bagay nasa kalangitan at nasa kalupaan. Pangalawa, tinatawag Tauhid al-Uluhiyah. Ito ang kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang pagka-Diyos. Siya ang nag-iisang Diyos na karapat-dapat pag-ukulan ng ating mga tapat na pagsamba. At ang pangatlo, tinatawag Tauhid al-Asma wa as-Sifat. Ang kaisahan ng dakilang lumikha, ang kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga banal na katangian at magagandang pangalan. Na ang Allah subhanahu wa ta'ala nag-iisang Diyos na tunay at wala nang iba pa. So ang pagpaparating sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala ay pangunahing mensahe ito ng lahat ng mga propeta at mga sugo. Itinuturo nila sa kanilang pamayanan at sambayanan ang la ilaha illallah. Walang ibang Diyos dapat sambahin maliban sa Allah. Pangalawang likas na kaisahan ng Diyos lumikha sa atin, Allahus Samad. Ang Allah As-Samad. Ibig sabihin, siya lamang ang nag-iisang Panginoon na ganap sa kanyang kapamahalaan. Siya ang dakila na ang kadakilaan ay ganap. Siya ang marangal na ang karangalan ay ganap. At siya ang matalino o maalam na ang katalinuhan o kaalaman ay ganap. Tanging siya lamang ang sandigan ng lahat at nagkakaloob ng panustos sa kanyang mga nilikha. Kailanman ang Allah subhanahu wa ta'ala ay hindi kabilang sa mga magwawakas o mamamatay. Tanging siya lamang ang walang katapusan, ang walang kamatayan.
Pangatlo, likas na kaisahan ng Diyos lumalang sa atin, lam yalid walam yulad. Hindi siya nagkaanak at hindi rin siya ipinanganak. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay walang pangangailangan sa kanino man o sa sino man sa kanyang mga nilikha. Hindi niya kailangan ang mga magulang, hindi niya kailangan ang asawa, at lalong-lalo na hindi niya kailangan ang anak. Kaya isang sa Islam, isang malaking kalapastanganan na sabihin ang Allah subhanahu wa ta'ala ang dakilang lumikha ay may anak o nagkaanak. Hindi ito angkop sa kanyang kadakilaan at sa kanyang kaluwalhatian dahil siya ang manlilikha, ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Ang anumang bagay na naisin ng Allah subhanahu wa ta'ala ay kaya niyang likhain mula sa wala. Sasabihin lang niya, kun fayakun, mangyari at ito ay magaganap. Ganon lang kadali sa Allah subhanahu wa ta'ala ang anumang gugustuhin niyang likhain o ang anumang gugustuhin niyang lalangin. Hindi rin siya ipinanganak dahil ang Allah subhanahu wa ta'ala ay walang pinagmulan, bagkus ang lahat ng bagay ay nagmula sa Kanya. At ang panghuli, pang-apat na likas na kaisahan ng Diyos may lalang sa atin, walam yakun lahu kufuwan ahad. At sa Kanya ay walang may hahalintulad kahit isa. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay namumukot-tangi o nag-iisang Diyos lamang. Wala siyang kapareho o kapareha. Wala siyang kagaya o katulad. Wala siyang kahawig o kawangis. At wala siyang kamukha. Higit sa lahat, ang Allah subhanahu wa ta'ala, ang Diyos lumalang sa atin. Siya ang Panginoon ng mga lahat ng nilalang. At maliban sa Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala, ang lahat ng nasa kalangitan at kalupaan ay mga nilikha lamang niya katulad din natin. Wala tayong dapat sambahin, wala tayong dapat dalanginan. So mga kababayan, Ang Allah ang lumikha sa ating lahat at nagkakaloob ng biyaya at panustos sa lahat ng mga nilalang at nagbigay sa atin ng anumang mayroon tayong tinatamasa dito sa mundo. Higit sa lahat, si Allah subhanahu wa ta'ala ang nagbibigay at bumabawi ng ating buhay sa itinakda niyang oras at panahon. Subalit, sa halip na siya ang luwalhatiin, ang dakilain, ang purihin, at sa halip na siya ang pasalamatan at sambahin ng walang katambal, ang pinasalamatan, ang dinakila ng marami sa atin ay ang kanyang nilikha. Ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga hindi naniniwala sa kanyang kaisahan at sumasamba sa ibang Diyos maliban sa kanya, malapit na salin sa ating wika, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, O sangkatauhan, alalahanin ang pagpapala ng Allah sa inyo. Mayroon pa ba ibang tagapaglikha bukod sa Allah na nagbibigay panustos sa inyo mula sa kalangitan at kalupaan? Walang ibang Diyos maliban sa Kanya. Kaya paano nga ba kayo ay nalinlang? Mga kababayan, tinatanong ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga tao kung bakit hindi nila nagawang makilala at masamba ang Diyos may lalang sa kanila. Mga kababayan, ang pagsamba maliban pa sa Diyos lumikha sa atin, tinatawag ito idolatria. Ito ang pinakamalaking kasalanan magagawa nating mga tao, sapagkat sukdulan ito kawalan ng katarungan sa dakilang lumikha at kawalan ng utang na loob tayong mga tao sa nagbigay ng buhay sa atin. Idolatria, ang kasalanan walang kapatawaran sa dakilang Allah subhanahu wa ta'ala sa sinuman inabutan ng kamatayan na ang sinasamba ay mga nilikhang bagay o kaya nagtatambal ng pagsamba sa dakilang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang sabi ng kataas-taasang Allah subhanahu wa ta'ala, malapit na kahulugan sa ating wika, katotohanan, hindi pinatatawad ng Allah ang pagbibigay ng katambal sa Kanya sa pagsamba. Datapwat, pinatatawad niya ang ibang kasalanan bukod dito sa kanino man kanyang nais. At sinumang magtambal ng pagsamba sa Allah, tunay na siya ay nakagawa ng isang napakalaking kasalanan. Mga kababayan, Ito ang maikling paliwanag patungkol sa Allah subhanahu wa ta'ala, patungkol sa Diyos naglikha sa atin, patungkol sa Diyos nagpadala ng mga propeta, at patungkol sa Diyos nagpababa ng lahat ng mga banal na kasulatan. Wa akhir dawana, naway gabayan kayo ng Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala sa tamang landas ng buhay at sa relihiyon na ginawa niya para sa kanyang mga nilikha. Nasa inyo po ang pagpapasya. Ang aming tungkulin sa Allah subhanahu wa ta'ala ay iparating lamang sa inyo ang pangunahing mensahe ng Islam, lalo na ang patungkol sa kanyang kaisahan, kaisahan ng Diyos lumikha sa atin. Muli, magandang hapon po sa inyong lahat mga kababayan at assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.